<laughs> therapy again. Diyan po sa United sa ano. Opo, do sa May San Lorenzo lang po. Yan. Tenant therapy. Oh, basa. Down mahal, down. Yeah. Ops. <laughs> Hehehe. <right>. Slide. <laughs> Tonto na rin yung narinig yung ano mo eh oh yung head mo yung head yung head mabog ka dyan mahal very good